Top ten Best Ways to Make Money Online. Hello guys! Welcome back muli sa ating Top ten channel kung saan tinatalakay natin ang kapanapanabik at kapakipakinabang na top ten na listahan na siguradong makakadagdag sa inyong kaalaman. Sa video na ito guys, tatalakayin natin ano ba yung top ten base na ways na makakapag-earn tayo ng money via online. So, perfect po ito sa mga mahilig sa fun facts, sa trending topics, at sa mga informative content. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin para always, uh, updated ka sa mga susunod pa nating mga videos. Ano nga ba yung mga top ten na mga best ways na makakapag-earn ka ng money dito sa online? So stay tuned kayo guys, huwag nyo kayo, huwag po kayong aalis para wala po kayong ma-miss. Ayan, na-doble yung ating top ten. So una sa ating listahan guys ay ang freelancing. So sa freelancing, ikaw yung nag-aalok ng serbisyo tulad ng graphic design, writing video, editing, at iba pang gamit ang mga website tulad ng Upwork, Fiverr, at Online Job P H. Uh, gumawa ka halimbawa ng logo para sa isang kliyente mo sa Fiverr. Mostly, ang kinikita dito nasa five hundred pesos to five thousand kada proyekto, depende sa iyong kasanayan, depende sa iyong kaalaman, at depende sa iyong magiging kliyente. Okay? Pangalawa sa ating listahan ay ang online selling. So, ikaw ay magbenta ng produkto via online, pwede sa Lazada, pwede sa Shopee, o magkaroon ka ng sarili mong website. Uh, ito ay pwede rin sa mga gusto magkaroon ng dropshipping na hindi mo na kailangan ng sariling stock. So, ang halimbawa nito ay magbenta ka ng mga phone accessories, ano man yung uh, gustong-gusto mong gawin, no? So, pwede mo siyang gawin. Magtinda ka via online. Ito yung tinatawag na online selling o dropshipping. At pwede kang kumita dito guys ng one thousand to one hundred thousand buwan-buwan, depende sa iyong magiging benta. Pangatlo guys sa ating listahan ay ang content creation. Halimbawa nito sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook. Gumawa ka ng videos at kumita ka sa mga ads, sa mga brand deals at live stream. So merong nagbibigay ng gift kapag ikaw ay nagla-live. So halimbawa nito, mag-upload ka ng mga top ten na video. So di ba sa YouTube, o kaya mag-live stream ka habang naglalaro ng isang games. So ang kita mo dito guys is nasa one thousand to two hundred thousand, no, kada buwan. Depende kung magba-viral ang iyong content. So depende ito sa magiging effort mo, sa gagawin mong content creation.
Okay, pangapat sa ating list ay affiliate marketing. So kumita ka man lang sa pamamagitan ng pagpupromote ng produkto at kumuha ka ng commission bawat benta. So yung affiliate marketing, bali sinesend mo lang yung link, ano, at doon sa link na yan, bibili yung mga customers at kapag meron kang nabenta dyan guys, is magkakaroon ka ng commission bawat benta. Depende doon sa ibibigay na commission sa bawat produkto. Halimbawa nito, ang kita nito sa ano sa pag, uh, affiliate is nasa fifty pesos to five hundred kada successful na mabebenta mo. Okay? Next sa ating listahan mga sisi ko, mga mamshi, ay online tutoring. So dito magturo ka ng English, Math, o kahit anong subject sa mga estudyante mo via online. O kung ano man yung karak-, uh, ano man yung kakayahan mo na pwede kang makapag, uh, makapag-tutor via online. Okay? So, o kaya lingwahe, Koreano, Italiano, Spanish, o bahala ka na. Basta, uh, kaya mo siyang gawin, no? Pwede ka dyan. Ang kita nito nasa one hundred fifty o five hundred kada oras. So, per hour naman sa online tutoring. Next natin is vlogging. Ito yung pang-anim sa ating listahan. Gumawa ka ng vlog tungkol sa isang niche. Halimbawa, ang niche mo is travel, technology, finance, at kahit ano na alam mo, no? At kumita ka sa ads at sa affiliate links. Halimbawa, mag-create ka ng vlog sa vlogger dot com na tungkol sa paano kumita ng pera online. So dito, ang kita mo is one thousand up to fifty thousand kada buwan kapag may sapat na traffic. Ibig sabihin, kapag merong pupunta doon sa site mo, yung ginawa mong vlog, no? So, kailangan mo pa rin dyan ng presence, kailangan mo dyan magkaroon ka ng maraming, uh, traffic para na sa ganon, makita kung ano ba yung pinost mo. Okay? Number seven sa ating list ay ang selling digital products. Ang digital products, ito yung, uh, gumagawa ka ng mga ebooks, templates, or digital art at inibinebenta mo siya via online. So, halimbawa, gumawa ka ng Canva templates at ibebenta mo sa Etsy, ibenta mo sa Facebook, ibenta mo sa mga other social platforms like TikTok, Instagram, Pinterest, at iba pa. So, pwede ka kumita dito guys ng one hundred pesos up to five thousand kada benta. Depende yon dun sa binibenta mong digital products. Okay? Next sa ating listahan ay ang number eight, ang, ang virt-, uh, virtual assistant. So dito, tumutulong ka sa isang business owner, sa mga online seller o kung sino man na mayroong business. Nag-aayos ka ng kanilang mga email, no? Email management ka, social media, mga nagre-research ka, di ba pa? So, depende sa ano ba yung trabaho mo as virtual assistant. Ano ba yung kinuha mong, uh, trabaho na yan galing sa, ka, sa iyong, uh, employer o sa iyong naging kliyente.
So, ang kita mo dito guys is mostly, uh, nasa ten thousand up to forty thousand monthly, no? Kasi ikaw rin na nag-aayos sa kanilang calendar, ng kanilang emails, okay? So, yan, depende sa magiging trabaho mo sa online kung ano yung pwede mong pagkakitaan, ah, pwede mong, ah, gawin na mapagkakakitaan mo as virtual assistant. Number nine sa ating listahan ay ang stock photography o nagbebenta ka o selling ka ng mga photos. So mag-upload ka ng magandang larawan na may stock photo sites at kumikita ka sa bawat may magda-download nito, no? So halimbawa, mag-upload ka ng mga travel photos sa Shutterstock. So may mga site talaga na bumibili ng mga photos. At doon, pwede mong ibenta ang iyong mga photos na nagawa. So ang kita nito ay five pesos up to five hundred kada download. Depende sa site, no? Depende sa site kung magkano ang bentahan, magkano yung kanilang pwedeng, uh, doon bilhin na mga pictures na in-upload mo. Okay? So number ten sa ating listahan ay ang investing in cryptocurrency or stocks. So bumili ka at magbenta ka ng crypto, no? Buy and sell ka dito eh. Magba-buy ka kapag ka ang, uh, kapag ka ang stocks ay mababa at isi-sell mo na siya kapag ito ay mataas. Okay? So ganun ang buy and sell. Bumili ka at magbenta ka ng crypto o stocks para kumita ka. No? Yung price kasi niya is nagbabago. Halimbawa, yung Bitcoin, mura. Pag mura ang Bitcoin, bili ka. Pag bumaba siya, tapos ibenta mo pag tumaas. Okay? Ang possible mo kita dito, one thousand to one hundred thousand plus. Pero may kasamang panganib to kasi risk din ang tang, itong, uh, cryptocurrency, no? Kapag hindi ka talaga marunong, syempre, dapat inaalam din muna para at least, uh, yung risk na yun ay maiwasan. Pero may kita rin talaga dito sa pagbabuy and sell sa cryptocurrency. Okay? Ito isa sa mga ginagawa kong side hustle, ang cryptocurrency. Okay, alin sa mga nabanggit na ating top ten list ang nagustuhan mo na pwede mong, ah, gawin, no? Agad at gusto mong siyang subukan. Okay, yan yung ating top ten para sa araw na ito. I-comment mo naman sa baba ang inyong sagot. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe na rin sa ating YouTube channel. I-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga i-upload pa natin ng mga top ten videos. Maraming salamat po guys. Ayan. At kung gusto niyo pa, niyo po palang bumili ng ating mga digital products, meron po tayong digital products na makikita nyo ang link. Ayan, H T T P S, ayan, payhip dot com digicrafts. Yan po yung ating store. Nasa description na rin po ang link. Yan, pakiclick nyo na lang po. Maraming salamat po sa inyong suporta. Yan, kita-kits muli tayo sa ating next video guys. Thank you for watching. God bless po sa ating lahat.